Okay, Yamaha naman yung gagawin natin mga soy. Ito yung N MAX na version one. At uh, medyo maingay yung makina niya. Ayan, paandarin muna natin para uh, maparinig ko sa inyo kung ano yung problema nito. Kung ano yung gagawin natin. <clears throat> Okay, mantap na. Yan pa yung tunog ng uh, makina niya. Nawawala minsan, minsan nagkakaroon parang kala mo yung belt niya nagpapagpagan na parang may uh, ginigiling. Lalo pagka, ano, lalo pagka mainit na yung makina, sobrang lakas. Bukod sa ginigiling, mayroon pang pumapalo. Ayan, at uh, yung may-ari kasi nito, may alam din sa motor. Chinek niya na yung panggilid niya. Kaya uh, sabi niya wala naman daw problema. Pagdating sa makina, ayun, dito niya dinadala sa akin. Kaya ang uh, una-una kong pinabili, yung bearing sa camshaft, tapos yung ating ano, ating uh, tensioner, yun yung gagalawin natin. Siyempre, do-double check pa rin natin yung panggilid niya. Bubuksan pa rin natin yan. Hintayin natin na, ano, na uminit ng konti. Ayun, oh. Ah. Ah, yan yung tunog niya. Kaya gagawin muna natin, check muna natin yung panggilid. Tapos yung tensioner, saka yung rocker arm, yung gumagano, yun yung sa uh, sa rocker arm, yung sa ano, sa camshaft niya, yung bearing. Tapos yung pumapalo-palo, maaaring sa tensioner o sa panggilid. Kaya kailangan muna natin ma-check bago tayo magpabili ng pyesa. Kasi mabilis lang naman na uh, bumili ng pyesa. Kaya buksan na natin to, huwag natin painitin. Pinaandar ko lang para marinig niyo yung ingay. Try natin. Okay, ito mga sir, natanggal ko na yung uh, side ng clearings dito. Tanggal ko na rin yung uh, cover. Tanggal ko na rin yung uh, pulley na dahilan na isa rin sa nagpapaingay in case na may problema. Ayan, tinanggal ko na. Pinalik ko yung uh, back plate, saka yung polar, saka ito. At uh, papaandarin natin. Tingnan natin kung same pa rin.
Para pupunta naman tayo dun sa uh, dalawang nabanggit ko, tensioner, saka yung ano, itong uh, camshaft. Okay, start natin. Ayun o. Parang may ginigiling. Ayan. Yung pumapalo-palo, isa na yung sa tensioner natin. At yung parang may krag-krag-krag gumaganon, isa na yung ating uh, camshaft bearing. Yan. Pero pagka binigyan mo ng gas, nawawala. Yan. Nawawala yung parang ano, parang may pumipitik. Ayan o. Yan. Kapag ka ganito yung problema ng motor nyo mga sir, napaka-importante ipagawa nyo na. Huwag nyo nang ano, huwag nyo nang uh, gamit-gamitin pa. Pagawa nyo na kaagad. Kasi mal, la, ano, lalaki yung gastos nyo dyan. Kaya okay, patayin na natin. Patayin na natin kasi nagtatanggal tayo tapos tatanggalin natin yung tensioner niya. Yan, ito yung tensioner niya. Kaya natin dukutin yan. Okay, ito mga sir, ayan ah. Naklasan na natin. Dahil kinailangan natin tanggalin yung ano, ilis yung kanyang throttle body para matanggal natin yung uh, tensioner. At uh, itong tensioner na ito mga sir ay uh, hindi pa siya sira. Goods pa to. Kaya isa-isa ito sa hindi ko po uh, kaagad na nagpapabili ng pyesa. Kasi baka mamaya pabili tayo ng pabili. Okay naman pala yung sa kanya. Bali sayang na yung ano. At ayan. Tanggal na natin yung cover. At uh, kung mapapansin niyo yung bearing, ayan o. Bungi-bungi na. Yan. Madalas kung ma-encounter yan sa ano, sa Yamaha, yung camshaft, yung bearing laging bumibigay. Ayan. Kaya kung mapapansin niyo yung tunog niya, parang minsan nagkakaroon, minsan nawawala. Dahil kapag ka natapat doon sa mismong walang bulitas, yung walang bearing, nagkakaroon siya ng ganun, tunog. Tapos greg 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 dahil dito. Ayan o.
Yan. Siyempre, para mailabas natin yan. Ito, ano, ito mga sir, kahit na hindi na natin ito kalasin tong head niya mga sir, kaya-kaya natin yan palitan. Kaya-kaya natin ano yan, uh, tanggalin. Gagawin nyo lang dyan, luwagan nyo lang tong pinaka-adjustan ng ano, ng valve. Pagka nag-tune up tayo, yan, luwagan nyo yan. Dahil uh, mahihirapan lang naman tayo rito dito sa B B A niya, yung rocker arm ng B B A. Yan, medyo, yan, dyan lang kayo mga ano. Pero madali na rin, madali lang din gawin yan mga sir. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano maglagay or magbalik. Madali magtanggal, yung magbalik ang mahirap. Kaya tanggalin natin. Unang, ang tatanggalin mo natin itong ano. Ito, tanggalin natin ito. Yung sa taas, kahit hindi natin tanggalin yan, okay lang. Itong baba lang. Yan. Dito mga sir, gamit kayo ng ganito. At uh, yung pinagtanggalan dito, ng tornilyo, itulak nyo siya ng pag ganyan, pag ganyan, tulak nyo. Para lumabas ito. Pag lumabas na, saka nyo siya gagamitan ng pliers. Yan. Yan, matatanggal nyo na yung exhaust na rocker arm. Ito yung exhaust rocker arm niya. Goods, goods na goods. Tatanggalin natin yung uh, rocker arm pin. At uh, ito, tatanggalin natin to. Gagamit tayo ng uh, tornilyo. Ipapasok natin to para mahatak natin to. Tapos dun sa ibabaw, yung sa rocker arm na yan, lo anuhan nyo rin para maiano nyo. Tapos gagamit kayo ng uh, flat screw. Yung B B A na rocker arm, tusukin nyo para maiangat nyo. Yan, may, maiangat nyo siya. Saka nyo hatakin ngayon to. Yan, ito mga sir, natanggal ko na, nahatak ko na siya gamit ang pliers. At uh, ito na ngayon yung bearing niya. Oh. Yung uh, pinoproblema naman natin dito, yung pinagritasuhan. Pinagritasuhan ng uh, bearing yung cover ng bulitas na yan. Yan, kapag ka umikot kasi ito, yan, magaspang. Kasi dito, tanggal na. Yan, madalas ko sa Yamaha ito na i-encounter. Yung mga nakaraan kasi hindi ko na na-video. Pero ang dami ko nang na-encounter na ganyan.
Ilang buwan bago ma-tukod yung clutch lining mo?
Lining sa dito.
Oo.
Tagal din, fifteen, fifty plus ako nagpalit ko, fifty thousand. Kailan ka nagpalit doon?
Tapos yung bearing naman sa pinakadulo, ayan.
Taon na rin yung regroup. Taon na rin. Kaso mabilis
Hindi naman ito nasisira ng basta-basta. Kasi naka-stabilize lang yan. Parang uh, neutral bearing lang siya. Steady lang siya doon.
Babalik ko na lang sa
At uh, hindi siya pwersado. Kaya kung mapapansin nyo, mas malaki yung bearing dito. Kasi ito yung pinaka-pwersadong pwersadong bearing.
yung sa mga
Pagka hindi maganda na yung bearing na ano, ganito, doon na siya nagkakaroon ng ingay or nasisira.
makakaka sa line.
Kaya papalitan natin ito mga sir. Okay, ito mga sir, regarding dito sa uh, yung mga bearing na natanggal or yung bahay niya na natanggal, uh, nakausap ko na yung may-ari at uh, in-explain ko rin sa kanya na choice niya kung kakabit ba ng ganito, uh, kakabit uli ng ganyan nang hindi na kinakalas yung makina. Kasi nga yung uh, mga cover, ito, itong mga bakal na to. Yan. Yung mga iba kasi napasok sa loob. At uh, nakausap ko na yung may-ari na kuha na nasa kanya kung bearing lang yung papalitan or kakalasin yung makina. Kasi para matanggal yung ito, mga retaso, kasi ang uh, kuha niya naman yan kapag ka once na hindi kinalas yan, maraming dadamayin in case na yung bakal-bakal na yan sumama sa pag-ikot ng sigunyal o yung pag-ikot ng langis at sumama sa block, gasgas yung block, sisirain niya yung ano, sigunyal, or yung babara yung uh, bakal na yan doon sa daluyan ng uh, langis, uh, sanhi ng pagkasira or masisira yung camshaft or yung uh, rocker arm to B B A na rocker arm. In-explain ko naman sa kanya at uh, willing naman siyang ano, uh, ipababa yung makina niya para malinisan, para i-safe yung ano, motor niya. Imbis na gasket lang yung papalitan mo dyan, langis, baka kapag ka hindi mo pinawalwal at yung mga retaso na ganyan at uh, kumalat ng kumalat, maraming dadamayin. Ayan, uh, may go signal naman na, na kailangan natin ibaba. Kaya ito, pag-ihiwalay na natin yung makina sa kanyang chassis. Kasi yun din naman gusto ng ano, at uh, ayaw niya din na lumala pa yung sira ng motor niya dahil lang dito. Kaya pag-ihiwalay na natin to.
Kaya ito lang pala yung problema.
Ayan, ito na mga sir, napakali, nakalas ko na yung uh, makina. Napag-iwalay na natin yung makina sa kanyang chassis at uh, ito na. Wawalwalay na natin
Tapos yung gas, kung wala
para makita natin kung may uh, gasgas ba yung block dahil dun sa ano kasi uh, ginamit pa ng ginamit na uh, maingay.
pala yung
Siguro mga isang araw siguro, dalawang araw. Ayan, kaya mawalwalay na natin ito mga sir. Basta importante kapag ka nagpapawalwal kayo mga sir o nagwawalwal kayo ng ganito, uh, kulang kayo ng karton, lagay nyo dyan para hindi kayo malito.
Ayan, umpisa na natin itong walwalin mga sir.
Minsan kasi sa Makati,
Ito na mga sir, nakaskalas na natin yung makina ni uh, N MAX. Ito. Sa side na to, hindi ko na siya kinalas kasi uh, nakuha ko naman na lahat ng mga ano, yung mga natanggal. Ito. Yan. Tapos ito, meron pa dito. Dito lang din naman pumunta sa pinakailalim. Yan. Yan yung naging purpose lang natin kaya kinalas na rin natin. Kasi andyan lang din naman. Kaya pinakalas na ng may-ari kasi natakot na yung may-ari. Baka kasi sumama kapag nag-high R P M at sumama yung mga natanggal na bakal-bakal ng bearing at umikot ng umikot, umikot dito, mas maraming dadamayin. Kaya mas uh, maganda, okay naman yun. At least gasket lang din naman yung papalitan natin dito. Tapos ito, huhugasan din natin ulit ito. Pero yung valve seal, hindi natin gagalawin yung valve seal kasi totally six months pa lang yung nakakaraan nung na-overhaul na to. So ito yung papalitan niya. Hmm. Bali, hugasan muna natin ito, saka natin siya aasimbulin. At uh, meron pang gagawin doon sa gearing niya kasi maingay na rin, pati yung torque drive, yan, pinasabay na rin ng may-ari nito. Magpapalit na rin tayo ng uh, transmission bearing hanggang sa torque drive bearing. Pero unahin mo natin yung makina. Okay, ito mga sir, nalinisan na natin. At uh, ito, binabanatan na ni Kapulong.
Ah, wala.
Wala, nakasombrero kasi si Kapulong eh. Kaya hindi siya masyadong kita. Oh, ayan. Si Kapulong po yan ha. Idolo niya si April Boy. Ayan, tapos nilalagyan na natin ng sealant para hindi mag-leak yung oil. At uh, ayan, malinis na rin. Tapos ilalagay na natin yung ano, crankcase. Bubuuin na natin. At uh, isusunod kasi natin yung ano, yung transmission. Magpapalit tayo ng bearing, pati torque drive bearing. Isusunod natin gagawin dyan. Ayan, buuin mo natin itong mga sara.
Anong ano nun, na hindi, hindi ang
Tapos maya maya, yung cam, camshaft bearing niya, mamaya papalitan natin yun. Ayan, hindi pa, hindi pa natin napapalitan. Pero meron na tayong ano, pisa.
Tara mamaya, oh. Practice na. Practice,
Ito na, napatay na natin. Pero mamaya, ibabalik pa rin natin doon dahil uh, magkakalas pa tayo ng uh, gear. At uh, nailagay na rin natin yung ano nito, yung bearing. Ito yung uh, dating bearing niya na nakalagay dyan, na ito yung dahilan kung bakit natin uh, kinalas-kalas yung makina, para matanggal lang natin yung mga bahay ng bearing na yan. Kasi delikado yan pag sumama. At syempre sinabay din natin yung isang maliit na bearing doon sa loob nito mismo ito. At uh, ito na siya ngayon. Yan, lagay na natin. At uh, isasalpak na natin yan. Dito, sasalpak na natin. Para ito naman yung isusunod natin na kakalasin yung mga gearing niya. Magpapalit tayo ng bearing.
Iba pa naman yata sukat sa ano, no? Yamaha ay sa Honda na to. Pag ano ba? Pag saka sa
Ayan, napagsama na natin yung chassis saka yung makina. Babalik na lang yung mga ano, mga ibang pisa. Mga sensor saka yung panggilid. Sa panggilid niya magpapalit pa tayo ng ano, third drive bearing. At uh, fuel filter napalitan na rin. Tapos maya maya papaandarin na natin.
Yung screw lang.
Malapit nang matapos si N MAX mga sir. Ayan. Ikabit na yung mga ibang pyesa niya. Ha? At ayan, kulang ng side by side. Tapos uh, napaandar na to, hindi lang ko napakita. Maya maya pag ilagay na lahat-lahat, saka natin paandarin. At uh, sure bull, tahimik na tahimik na yan. Uh, pinagtulong-tulungan na lang tatlo. Kasi andito yung may-ari, ayun yung may-ari. Ah, nag-aantay. Binabantayan na. Okay, ito. Bali, ibalik na natin yung clearings niya. Start natin. Tapos punta tayo sa kabila. Ayan, wala na yung greg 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 greg. Dahil sa bearing mga sir. Kaya lang din naman natin na-overhaul to dahil dun sa mga retasong naiwan ng bearing. Kaysa dumami yung gastos natin, hindi kakalasin lang din naman, di nilubos-lubos lang natin para matagal yung retaso. Yan, okay na.